Oh?
Mao lagi.
Oh, ay nay buda buwa kayo.
Lagi. Ah, wa ko.
Awa, dali kay mabuak. So, idol, mag-checkpoint ko dire karon mga idol kay kanang parahon ako kanang walay helmet kay tagaan ako og Evo helmet gikan sa Riderson Helmet Shop. Mara ko dire mga idol og kanang mga way helmet unya walay jersey. Kaya akong tagaag jersey gikan sa North Sports Apparel. Tanga na to, nag nagputos ko. Awa, para dili ko mailhan. Lugar, lugar re.
Kami sir.
Ano ba ka nag-helmet?
Lah, nalimot lagi ko sir. Pag helmet.
Be mo lisensya be.
Na ako lisensya sir pero kuan lagi.
Wa pa jud ka nag-helmet oh, nagsanilas pa ka, handaw.
Lagi.
Oh, nagsanilas pa ka, nag-short pa ka.
Wan wan kuan man ko taon sir.
Ay, bisan pa magkuhan mag-helmet jud ka. Kumpiyansa kay ka, magbiyahe ka, unyag mo disgrasya ka diha. Pila ka buok imong anak?
Upat.
Oh, upat, unyag makuha na imong ulo kay oh, na imong helmet na daw.
Mao lagi wa mo ilang ika kuan ba?
Dili man ni pare sa siko para na sa imong ulo dira na siya pero imong helmet oh substandard pag. Oh.
Mao lagi.
Oh, ay nay buda buwa kay oh.
Lagi. Ah, wa ko.
Awa, dali kay mabuak, suot pa ka na.
Lagi. Mao ra man ko'y maabot po taon sir kay daghan kong pa kuan ba. Kaon.
Yo, sus mo eh.
Dahil kong lisensya sir.
Imong restro, imong restro.
Expire lagi.
Ana expire eh, man tao. Manawag ko kauban adto lang ni adto lang ni kuha sa munisipyo. Na
Ayaw ayaw lang taon sir kay mao lagi niya panguha paningabuhi gyud.
ay dili kay impound man ka, violation man eh. Kay wa- expire man imong restro.
Mohangyo lagi taon ko nga di lang ma-impound. Di lang ta ma-impound ba?
Ay sus, wa ma-impound gini siya, ma-impound gini siya. Nya wa kay helmet pa. Be, ah, manawag ko sa kauban.
Ayaw lang sir. Ayaw lang taon eh. Mahangyo.
Manawag lang ko sa kauban, manawag ko.
Mohangyo lang ko sa imo.
Ha?
Wala na ko ipakaos kong pamilya og ma-impound eh kay adlaw-adlaw man taon ni nagbiyahe.
Nya wa ka li ka nag-helmet o nag-helmet pa ka dili okay ra unta to napakay ka helmet.
Nakalimot po lagi ko sir kay padung na ko uli ba kay
Ah, dili, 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 dili. Yara ka. Wala ka helmet ay.
wa lagi.
Tagaan ka helmet ha.
Sus, kuyawa na ko sir, abi na ko.
<laughs> Ara oh, helmet oh.
Lah, ninduta ko na ni helmet oh.
Ako na lisensya oh.
Uy.
<laughs> Nag bitaw nagkuan ra bitaw ko nagprank nagpara ra ko og kanang mga mga tao nga walay helmet bitaw kanang para safety ba.
Salamat, salamat kay sir uy. Oh. Kuyawa na ko eh. Sus, salamat kay taon.
Ha?
Salamat kay karon pagi ko maka-helmet og ingana.
So wala ka kasi helmet ni ani di ay?
Wala gyud. Kay pasalig lagi po ko nga habal-habal ra.
Lay na kay ko ano helmet o pink ni. Sakto. Unsay sukod nimo?
Large ba siguro, extra large ba?
Ah, tato ni pasukod nimo.
Sus, ninduta. Kamahal aning helmeta mo bitaw di ta kabot ani kay.
Pa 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 para be. Okay, na rin daw ta helmet ay.
Sus, salamat taon.
<laughs> Ikaw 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 iya ko na biya na iso to.
Kuyawa na ko ganina we.
Allah. Allah kasakto niya.
Sus.
Gikan kini nga helmet gikan ni sa uh, Riderson Helmet Shop niya pagkaman tagaan ka jersey.
Wala mo ko magtaas na ko magpudlod na.
Oh, naraw para makakuan ba?
Iso sa iso sa ni. Gikan ni sa North Sports Apparel. Ay, iso sa ni, iso sa ni. Ah, sakto kayo.
Ah, nindot kayo eh. Oh. So salamat.
Gikan na sa gikan ni sa kuan North Sports Apparel niya.
Oh.
Iso sa ni be.
Kayo.
Problema na, importante nga safe.
Salamat kayo.
Importante nga safety ang imong pag-uli.
Dako kay katabang sa kuha.
Sige, pag-amping ha nya.
Oh.